Welcome sa Baku Recaps. Ang kwento natin ngayon ay ang 2010 action biography drama movie na may pamagat na Ip Man 2. Subscribe and enjoy! Taong 1950 sa Hong Kong ay nagrente si Ip Man kay Kan ng spasyo sa rooftop para sa kanyang Wing Chun School. Ngunit lumipas na ang isang linggo ay matumal pa rin ang kanyang negosyo at wala pa ni isang estudyanteng nag-e-enroll. Kaya naman ay hirap pa rin ang kanyang pamilya at gipit rin sa pera para sa tuition ni Chun at renta sa kanilang tinitirhan. Dahil tambay lang si Ip ay pinapagamit na lang niya sa kanyang kapitbahay ang rooftop para doon magsampay. Sa pangsyam na araw ay pumunta si Ryong sa kanyang lugar. Inakala ni Ip na mag-e-enroll siya ngunit hinamon lang siya ng mayabang na binata at sinabi pang magbabayad siya ng tuition kapag nanalo si Ip Man sa kanya. Naglaban ang dalawa at pinaglaruan lang ni Ip ang kumag. Sa huli ay napa-walkout si Ryong nang hindi pa tumutupad sa kanyang pangako na magbabayad pag natalo. Kinahapunan ay bumalik siya kasama ang kanyang mga barkada na minaliit din si Ip Man. Hindi nag-aksaya ng oras si Ip at nilabanan ng tatlo ng sabay-sabay. Hindi umubra ang anim nilang itlog sa galing ng ating bida. Nang papaalis na si Ip ay nagmakaawa silang lahat para mag-enroll. Kinilig ang itlog ni Ip Man dahil nagkaroon siya agad ng 4 na estudyante matapos ang 9 na araw na walang kita. Sa sumunod na mga araw ay nagsimula na ang kanyang klase at lumipas pa ang ilang mga araw ay dumami ng dumami ang kanyang mga estudyante. Tinanong siya ni Ryong kung totoo nga ang kwento na tumalo siya ng 10 kalaban ng sabay-sabay. Pagtapos ng klase ay naningil na siya ng tuition fee at pinagbigyan niya ang ilan sa kanila na hindi muna magbayad dahil sa problemang pinansyal. Kaya naman ay medyo na-disappoint si Chen sa kanyang kinita dahil kulang pa itong pambayad sa kanilang mga utang. Kinagabihan habang bumibili siya ng tinapay ay nanginig ang kanyang itlog nang makita ang kaibigan niyang si Kwan na 5 taon na niyang hindi nakikita. Kinukuyog siya ng dalawang kalalakihan dahil nagnakaw siya ng lechon manok sa Senior Pedro. Kaya naman ay namagitan agad si Ip at binayaran na lang ang kanyang ninakaw. Sa tulong ng anak ni Kwan na si Yao ay natunto nila ang kanyang kinaroroonan. Nilapitan ni Ip si Kwan ngunit inatake lang siya nito. Sinabi ni Yao na nagka-brain damage ang kanyang ama matapos siyang barilin sa ulo ng mga Japanese. Naiyak si Ip na sinisisi ang kanyang sarili dahil kaya lang naman tinugis ng mga Japanese si Kwan ay dahil tinulungan sila nitong makatakas mula sa mga Japanese. Kinaumagahan ay nireto ni Ip si Yao kay Kan para magtrabaho bilang writer sa kanyang newspaper company. Samantala habang nagkakabit ng advertisement si Ryong ay pinigilan at pinagbawalan siya ni Kay. Nagkainitan ng dalawa at nagkahamunan ng laban sa pagitan ng Wing Chun at Hong Kuen. Sa huli ay nanaig ang Wing Chun ni Ryong at natalo si Kay pero bigla naman siyang pinagtulungan ng buong barkada. Binalita kay Ip ang buong nangyari at sinabihan siyang kailangan niyang magbayad ng pera sa palaisdaan para matubos si Ryong mula sa kanila. Agad niyang pinuntahan ang lugar at doon ay tumanggi siyang magbayad ng ransom kaya naman ay inatake siya ng buong gang.
Nagkaroon ng matinding bakbakan ngunit hindi umubra at dami ng kalaban sa lupit ni Ip Man. Napilitan ng mga kumag na gumamit ng sandata pero wala pa rin itong nagawa laban kay Ip. Dumating ang marami pang backup pero nang makita ni Jin si Ip ay tumigil sila sa pag-backup sa mga kalaban. Pinayagan ni Jin na umalis ang dalawa ngunit dumating naman ang leader ng lahat ng gang na ito na si Master Hong. Pinaliwanag ni Ip ang buong pangyayari at nang mabanggit niya na natalo ng Wing Chun ng Hong Kwen ay nagalit ang baboy. Sinabi niya na sa lugar nila ay kailangan palang sumali muna siya sa isang paligsahan bago magtayo ng paaralan ng Kung Fu. Lumala ang panginginig ng itlog ni Ip nang dumating pa si Fatso na isang police officer. Hinuli at pinakulong niya sila Ip kasama na rin si Jin para sa kanilang ginawang kaguluhan. Pagtapos ay pinuntahan ng dalawang baboy ang chief ng Hong Kong Police na si Wallace. Nagbayad sila ng tax sa Kumag. Nanghingi ng pera si Hong kay Wallace bilang kabayaran sa kanilang serbisyo sa pag-aayos ng lugar kung saan gaganapin ang isang Western boxing event. Imbis na maging patas ay tumanggi siyang magbigay ng parte kay Hong. Sinabi naman ni Jin na nagbagong buhay siya matapos siyang mabingi sa kanang tenga mula sa atake ni Ip noon. Sinabihan si Cheng na nakulong ang kanyang mister at dahil kapos sa pera pang piyansa ay napilitan siyang lumapit kay Kan. Agad nilang pinyansahan si Ip at dumating rin ang misis ni Jin para piyansahan siya. Nakiusap si Ip kay Kan na piyansahan rin si Ryom pero kapos na siya sa pera. Buti na lang ay kinulit ni Jin ang kanyang misis na pumayag rin naman pautangin si Ip para makalaya na si Ryom. Kinabukasan sa gaganaping paligsahan ay excited na sila Master Lo at Master Cheng na makita ang galing ni Ip Man. Nang dumating si Ip ay pinakilala siya ni Master Hong sa lahat. Pinaliwanag rin niya na kapag nalaglag siya sa lamesa ay talo na siya. Kapag magawa naman niyang manatili dito hanggang sa maubos ang insenso ay papayagan na siyang magturo ng Kung Fu. Agad na nag-volunteer si Lo at nagsimula na ang laban ng dalawa. Sa huli ay hindi siya umubra kay Ip. Medyo nabakla si Master Cheng na lumaban pero nang pilitin siya ng mga kapwa niya master ay nilabanan na niya si Ip. Sa huli ay sumuko din siya. Nabahag ang mga buntot sa harap ng iba pang master kaya naman ay si Master Hong na ang sumubok kay Ip. Nagkaroon ng matinding laban sa pagitan ng dalawang master na tila ba magkasinggaling at lakas lang. Sa huli ay nasira ang lamesa at naging tabla ang laban. Gayunpaman ay pinayagan pa rin ni Master Hong na magturo si Ip. Kaso lang ay kailangan pa rin daw niyang magbayad ng 5,000 kada buwan bilang insurance. Nakita ni Ip na maging ang ibang master ay sumusunod sa patakarang ito ngunit tumanggi pa rin siya na magbayad kay Hong at umalis na sa lugar. Nang makaalis siya ay hiningal si Master Hong at pinakuha ang kanyang medisina. Lingid sa kanilang kaalaman ay nandoon rin pala si Yao sa lugar na palihim na kumuha ng litrato sa naging paligsahan. Dahil sa scoop na ito ay natuwa sa kanya si Kan. Isang araw ay pumunta ang mga estudyante ni Hong sa lugar nila Ip at doon ay pinigilan nila ang iba pang kalalakihan na mag-enroll sa school ni Ip. Kaya naman ay nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng mga estudyante ni Ip at Hong. Dahil sa perwisyong natamo ng mga residente sa lugar ay napilitan si Kan na ikansela ang renta ni Ip sa lugar. Humingi ng tawad ang kanyang mga estudyante pero huli na ang lahat.
Pinuntahan ni Ip si Hong at doon ay natuklasan niya na kaya pala sila ginulo ay dahil ayaw magbayad ng monthly fee ni Ip. Sinabi ni Hong na bayad rin pala ito sa mga dayuhan sa lugar para hayaan silang magpatuloy sa kanilang pagtuturo ng Kung Fu. Nagkainitan ang dalawa at naglaban hanggang sa iligtas ni Ip ang anak ni Hong mula sa kanyang sipa. Dumating rin sa lugar ang misis ni Hong at iba pa niyang mga biik. Dahil sa kabutihang ginawa ni Ip ay medyo lumambot ang puso ng baboy para sa kanya. Kinagabihan ay dinala ng kanyang mga estudyante sa kanyang bahay ang kanilang kagamitan sa Kung Fu. Naiwan si Ryong at muling humingi ng tawad. Taimtim na nag-usap ang dalawa patungkol sa maling paggamit ni Ryong sa Kung Fu. Nagtawanan naman sila nang ikwento ni Ip ang pagkatalo ni Jin sa kanya noon. Kinabukasan ay sa playground na ginanap ang klase ni Ip. Binisita siya ni Hong at bilang pasasalamat ay binigyan niya ng ticket si Ip para sa gaganaping Western Boxing event. Pagtapos ay pinuntahan niya ang lugar kung saan gaganapin ang event. Dumating sa lugar si Wallace kasama si Mr. Miller o Twister na agad naman tinesting ang ring. Muling hiningi ni Hong kay Wallace ang bayad para sa kanilang serbisyo pero tumanggi pa ring magbayad ang kumag na dayuhan. Nagsagutan ang dalawa hanggang sa magalit si Twister at sigawan si Hong dahil naiistorbo siya sa kanyang practice. Napilitan ng dalawa na umalis sa lugar at ang masakit pa ay hinayaan niya ang kanyang mga estudyante na manatili doon para tapusin ang pag-aayos sa lugar ng libre. Dumating na ang araw ng event at doon ay nagpakitang gilas sila Kay ng kanilang style na Home Quen. Inimbitahan naman ni Hong si Ip na bigyan rin ng pagkakataon ang kanyang mga estudyante na i-showcase ang kanilang Wing Chun. Pinagtawanan at minaliit naman ni Twister ang ginagawang Kung Fu performance nila Kay at naisipang pumunta sa ring. Inudyok niya si Kay na suntukin siya at nang gawin naman niya ito ay tila ba hindi niya naramdaman ang suntok ni Kay. Sa sumunod na suntok ay dumipensa na siya at mabilisan inubos ang mga estudyante ni Hong. Nilait niya ang Kung Fu at sinabing mas magandang sumayaw na lang sila. Napahiya ang mga Chinese sa harap ng mga dayuhan na pinagtatawanan pa ang buong pangyayari. Binalaan ni Wallace si Hong na huwag subukan ang lakas ni Twister. Nagkaroon ng kaguluhan at dahan-dahan namang nilapitan ni Vyom si Twister. Nagkaroon ng saglit ng laban kung saan nakatulog ng mahimbing si Vyom. Dahil dito ay sumugod na sila Ip at Hong sa ring para pigilan ang buong kaguluhan. Sa isang punto ay pinagtulungan rin nila si Twister hanggang sa mawala na ang tensyon sa ring. Nakiusap si Hong kay Twister na humingi ng tawad sa kanyang ginawa. Tumanggi siya at sinabing hindi niya kailangan mag-sorry sa mga talunan. Pero magso-sorry daw siya kapag natalo siya ni Hong sa isang laban. Nagalit ang iba pang master sa kanyang hamon pero sa huli ay tinanggap pa rin ni Hong ang laban. Sa unang round ay naging pantay ang laban ng dalawa.
Binigyan ng payo ni Ip si Hong at sinabing subukang atakihin ang tadyang ni Twister. Sa sumunod na round ay na-counter ni Twister ang kanyang atake at napatumba siya. Nakabawi rin siya kalaunan at napabagsak si Twister. Napansin ni Ip na hinihingal na si Master Hong kaya naman ay napuruhan din siya ni Twister sa round 2. Inudyok siya ni Ip na sumuko pero hindi talaga matanggap ni Hong ang pang-iinsulto ni Twister sa mga Chinese. Patuloy siyang hiningal sa round 3 kung saan madali siyang bumagsak sa kamao ni Twister. Pinigilan rin niya si Ip na ibato ang towel. Nagpatuloy ang laban kung saan tuluyan ng ginawang punching bag ang baboy. Sa huli ay namatay siya matapos mabusog sa mga suntok ni Twister. Nagyabang pa ang kumag na dayuhan na proud pa sa kanyang nagawa. Nagdusa ang lahat sa pagkamatay ni Master Hong. Mabilis na kumalat sa mga dyaryo ang ginawang pang-aapi nila Twister sa mga Chinese. Dahil dito ay pinagalitan si Wallace ng kanyang boss na hindi sang-ayon sa kanilang ginawa. Pinahuli ni Wallace kay Fatso ang editor-in-chief ng dyaryo na si Khan. Sa kulungan ay walang awang pinarusahan ni Wallace si Khan hanggang sa pigilan siya ni Fatso. Nagbigay ng statement si Wallace sa media at sinisisi pa nga nila si Hong na sa sobrang lampa daw ay hindi kinaya ang ilang mga suntok ni Twister. Bilang paghingi daw ng tawad ay mag-o-organize silang muli ng isang paligsahan kung saan makikipaglaban si Twister sa kahit sinong Chinese na papalag. Muling minaliit ni Twister ang mga Chinese at sinabing wala namang papalag sa takot na mamatay sa kanyang mga kamao. Dumating si Ip sa lugar at opisyal na hinamon si Twister sa isang laban. Bilang paghahanda ay nakitira muna ang pamilya ni Ip sa kanilang kamag-anak para hindi makaistorbo sa kanyang pag-e-ensayo. Pinuntahan din ni Fatso si Khan at binigyan sila ng mga impormasyon na mag-e-expose sa mga kasamaan ni Wallace. Kinagabihan ay nagpakain si Ip ng aso at nang mag-umaga ay sinimulan na niya ang kanyang training. Dumating na ang araw ng paligsahan kung saan maraming dayuhan at Chinese ang nakaantabay. Pinagtawanan ng mga dayuhan si Ip dahil sa una ay nalilito pa siya sa rules ng boxing. Pinaliwanag sa dalawa ang patakaran at nakuha pa ngang maliitin ni Twister si Ip. Sa round 1 ay ginawa ni Ip ang lahat pero na-knockout pa rin siya ni Twister. Sa kanyang pagbangon ay nakita niyang minamaliit siya ng mga dayuhan. Natuloy ang laban at nagawa niyang ma-knockout ng saglit si Twister. Bago matapos ang round 1 ay bumagsak ulit si Ip. Sa round 2 ay mas nangibabaw si Ip na nagawang paulanan ng mabibilis na suntok si Twister. Sa frustration ay nag-cheap shot si Twister pagtapos tumunog ang bell. Bago magsimula ang round 3 ay pinagbawalan na si Ip na gumamit ng mga sipa. Pumayag siya sa bagong patakaran na ito at nagsimula na ang round 3 kung saan muntikan na siyang ma-disqualify matapos gumamit ng sipa. Sa round 3 ay muli rin siyang na-knockout ni Twister. Sa kanyang pagdilat ay naalala niya ang binigay niyang payo kay Master Hong. Nagpatuloy ang round kung saan pinuruhan niya ang mga braso ni Twister.
Sa huli ay pinakain niya ng mga suntok si Twister kagaya ng ginawa nito kay Master Hom. Hindi na nakabangon si Twister mula dito at tinanghal na si Ip bilang winner ng laban. Nagdiwang ang lahat ng Chinese sa iba't ibang sulok ng mundo. Hinuli at kinulong naman ng mga kapulisan si Wallace na na-expose na ang mga masasamang pinaggagawa. Si Twister naman ay hindi makapaniwala sa kanyang pagkatalo. Nagbigay ng speech si Ip na sana daw ay simula na yon ay matuto na ang lahat na magbigay ng respeto sa isa't isa, anuman ang kanyang lahi. Bumalik si Ip sa kanyang pamilya at nasurpresa siya na naipanganak na pala ni Cheng ang bago nilang anak. Sa huling eksena ay pinakilala ni Yao kay Ip ang astig na bata na nagngangalang Bruce Lee. Gusto niyang mag-aral ng Wing Chun ngunit tinanggihan siya ni Ip at sinabing bumalik na lang pag lumaki na siya.